Pagsasanay at immersion sa SalikLakbay Solutions Mapping ng GRIND Program, isinagawa sa Ilocos Norte. Matagumpay na isinagawa ng Department of Science and Technology Regional Office No. 1 sa pamamagitan ng Grassroots Innovation for Inclusive Development o GRIND Program ang SalikLakbay Solutions Mapping Training at Immersion noong Marso 26 to 28, 2025 na ginanap sa Mariano Marcos State University, Batac City, Nueva Era at Pasuquin, Ilocos Norte. Ang layunin ng programang ito ay tulungan ang mga lokal na imbentor at mga mahihirap na komunidad na magkaroon ng mga kasanayan para makabuo ng mga solusyon na matatagal at nakabatay sa uring agham.
Ako po ay si Kathleen P. Montano. I'm from DOST Region 11 at parte po ako ng National Project Management Team ng GRIND Program. Ang GRIND Program po ay isang programa ng DOST na inilunsad ng DOST Region 11 mula noong 2019 pa. So, nagmamap po kami ng grassroots innovations all over the country para po mabigyan namin at matugunan namin ng pansin yung mga problema na kakailanganan pa nila para mapaboost yung innovation, hindi lamang para sa livelihood nila, kundi para na rin mapasok natin sila sa market at mabigyan pa ng solusyon yung kanilang problema sa panghanap buhay.
Dumalo sa aktibidad sina DOST Region 1 Director Dr. Teresita A. Tabaog, dating Regional Director Armando Q. Ganal, GRIND Project Leader at ARD for Field Operations, DEC 1180 P. Libunao, DOST Ilocos Norte OIC Provincial Director Benjamin S. Mercado Jr., ang DOST Ilocos Norte Team, Grind Support Staff Rio Dayan B. Adviento, at ang DOST 1 Grind Core Group. Ang kanilang presensya ay patunay ng dedikasyon ng ahensya sa pagsusulong ng inobasyon at inklusibong pag-unlad sa antas ng komunidad. Pinagsama-sama ang mga kalahok mula sa Grind Core Group, GTEC at mga lokal na pamayanan ng Tinggian mula sa Nueva Era, ang mga magsasaka, mangingisda at mga miyembro ng Salt Makers Association ng Pasuquin.
Siak ni Melba Ramos iti Barangay Davila Pasuquin, presidente iti association iti farmers, fishermen, salt maker, Sitio Kabintaran iti Davila. Dakami nga agsansana ket kastoy iti aramid mi. Adtoy ti pinagluto iti asin iti paset iti Sitio Davila Pasuquin. No kasano kami nga agi Produce ti panagaramid iti asin. Iti met daytoy nasanami, adiay dagidiay naadaw mi ken daydiay pagaruyotan na ket isu daytoy tedted mi nga makuna. Ken ti kayat ko koma met nga idawat iti taga-DOST ken dakami met iti pagisaksammi tapno ti adda ti nagan na nga logo mi nga San Hera Fishermen Farmers Association iti Davila. Kasdiay ti ikiddawmi koma kadakayo nga taga-DOST ken ti paglutuanmi nga agsansana.
Ang mga grupong ito ay nagpapanatili ng kanilang tradisyonal na kaalaman habang ginagamit ang makabagong agham upang mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Natutunan nila ang mga pamamaraan ng solutions mapping upang tukuyin at mapabuti ang mga inobasyon sa kanilang mga komunidad na nakatuon sa heritage foods, endangered crafts, at grassroots innovations para sa circular economy. Ang pagsasanay na ito ay may layuning makabuo ng mga solusyong pangkomunidad na pangmatagalan na nakabatay sa agham, teknolohiya at inobasyon. Isa sa mga pangunahing katangian ng pagsasanay ay ang pagtutulungan ng mga stakeholder. Pinangunahan ng mga eksperto mula sa iba't ibang larangan ang mga kalahok sa pagbuo ng mga estratehiya upang matugunan ang mga hamon sa lipunan at ekonomiya. Bukod dito, binigyang diin din ng programa ang gender inclusivity. Kinikilala ang mahalagang papel ng kababaihan sa inobasyon at entrepreneurship. Nagkaroon ng espesyal na mga plataporma upang hikayatin ang kanilang pamumuno at aktibong pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran. Isinagawa din ang immersion component na nagbigay ng pagkakataon sa mga kalahok na direktang makisalamuha sa mga lokal na komunidad upang isabuhay ang mga natutunang konsepto at pinuhin ang kanilang mga solusyon. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap at paggamit nito sa totoong buhay, tiniyak ng programa na ang mga inobasyong ito ay may kabuluhan, praktikal at kapaki-pakinabang sa target na mga komunidad.
Ako po si Engineer Althea G. Rojo, isa po sa mga miyembro ng GRIND TWG ng Department of Science and Technology of Region 11. Likas naman talaga sa ating mga Pilipino ang pagiging maparaan o madiskarte, lalo na sa mga parte ng lipunan na nasa laylayan. Kaya doon lumalabas ang mga inobasyon, kung saan ay gumagawa sila ng sariling solusyon sa mga problemang kinakaharap nila sa kanilang lipunan. Kaya kami po sa Department of Science and Technology ay patuloy na sumusuporta sa mga inobasyon at ang GRIND program ang nagpapatunay na ang inobasyon ay hindi lamang nakikita sa mga laboratorio, kundi para po ito sa lahat. Ang siyensya ay para sa lahat. Kaya ating suportahan ang mga inobasyon sa ating lipunan.
Hangad ng DOST Region 1 na tulungan ang mga grassroots innovators na makipag-ugnayan sa mga pormal na sistema ng inobasyon.
Sa pagbibigay ng tamang mga kasangkapan at kaalaman, layunin ng programa na mapalakas ang katatagan, mga pagkakataong pang-ekonomiya at pagpapanatili ng kalikasan sa Ilocos Norte at sa buong Region 1.
Mula dito sa DOST Ilocos Norte, ako si Rio Dayan Adviento, nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.